So yun. Ay nako, may return na naman tayo. Ang item na to, engine support. Dalawa to. Ito, itsura pa lang, halatang kinananay, oh. Ito, may bigat pero duda ako, eh. Ang nipis eh. Hindi ganito yung engine support. Ito naman, ang gaang. Bakal to ha, na tatlong kilo. Pero tingnan nyo, kaya ko itupi. Ay. So, bubuksan natin Lazada ha. Kayo na humusga. Pero duda na talaga ako pinalitan to. Problema kasi ni-return to, nasa trabaho ako. So wala talagang pagkakataon na ma- ma-refuse to receive to. Bubuksan natin. Baka mo. Ito yan ha. Picturean ko muna.
Hinahanap ko yung point na saan niya binuksan, wala. Malinis. Pero matik to, binuksan to. Um,
Wala na. Yun. Yun. Ito laman. Tela. Itong isa. Picture natin ulit.
Tumitiyempo talaga ito mga to. Kailan wala ako tsaka magpapareceive eh. Hindi, paano? Buksan natin ito isa.
So, Lazada na naman to. Lazada Express. Ilang ulit na to. Tama nilagay, oh. Engine support ito. Ito dapat laman yan. Pakita ko sa inyo. Yan dapat yan. Pero isa, tela laman. Tapos itong isa, lumang center stand. Ay, nako. So, shoutout Lazada. So, nag-out of stock muna tayo. So, nag-out of stock muna tayo ng mga products natin sa Lazada. Baka pwedeng sa Shopee or TikTok na lang muna kayo order mga tropa dahil sunod-sunod na. <laughs> Maatake na naman tong mga magnanakaw. Bare months na kasi. So, report na lang natin. Sana mabayaran. Kasi last time na bolts natin, hindi binayaran yun. Mahirap talaga mag-report ngayon sa Lazada. Sana na lang makarating to sa Lazada. Ha? Sana naman ma-refund tong nawala sa atin. Ang value nito bawat isa mga tropa ito. Ayan o. Saan ba? Ayan bawat isa oh. two thousand two hundred forty-eight yan bawat isa. So halos halos four thousand five hundred to. Ninakaw lang. So ayun lang. Salamat.